Yes, mga boss, mga master, mga idol, magandang araw po. At dito, nag-check na naman tayo ng ating mga unit dito na ano. Tingnan natin ano yung sitwasyon dito sa ano. So ito ay mga unit na pang blast freezer. Simula doon sa may malapit sa tangke, sa kulay blue na yan. Punta dito, saka ito. Ito. So, isang kwarto po ito ng blast freezer. So, ang capacity nito ay 5 tons. So, yung iba ay umaandar naman. Ayan o. So, okay naman yung iba, gumagana. Pero itong isang unit, ito yung chichikin natin. At hindi umaandar. Ano yung sakit kaya nito? Kailangan siguro nito ng kaunting hilot. At hindi umaandar. Yun. So, ayan, kikita nyo, okay naman yung ano, pero yung ating mga relay, gumagana naman, ating timer. Ito yung mga delay timer na to. So, sa ating evaporator, mga fan motor, ito yung ating sa condenser. So, dahil nga hindi gumagana yung ating compressor, hindi rin gumagana yung ating condenser fan motor. Pero yung ating evaporator ay gumagana. So, reset tayo. Tingnan natin muna ano ba yung matsambahan natin kung ano yung problema. So, wala namang nakatrip. So, yung ating main breaker, okay naman. Ating auxiliary. So, ayan. Pagdating dito sa ating overload ng ating compressor ay naka-warning. So, tingnan natin, i-reset natin kung ano. So, ito yung warning, kulay pula. So, ito yung reset nito, yung kulay black natin. Ito, natanggal. Tingnan natin kung andar yung ating compressor. So, ayan, nag-blink yung ating delay timer. So, sagad na natin para mabilis. Ayun. Gumana yung ating compressor. Saka yung ating condenser fan. Pero yung ating overload ng ating conductor ng compressor ay mga warning pa rin. Tingnan natin kung mawawala or mag-trip ulit. Ayun, nawala mga boss, mga master, mga idol. So, ayan. So, pag mga ganyan, pag nagtuloy-tuloy, so kailangan na natin palitan yung ating overload. Or i-check natin yung drive motor ng ating compressor para safety, para sigurado. So, ayan mga boss, mga master, mga idol.
Konting ano lang, kaalaman. So ayan, napandar na natin. So ganoon lang kasimple, ganoon lang kadali.